Masama na, madilim pa. No? Yung ba ang gusto mong manahin ng ating mga anak at ng ating mga apo?
Oo.
Medyo mahiya naman tayo. Uh, kung hindi tayo mahihiya para sa ating sarili, mahiya naman tayo para sa susunod na henerasyon.
Oo. Oo.
Katulad din ng mga latest statement ni Vice President Sara.
Ay, oo.
No? Oo, di ba yung narinig mo yung kanyang press con? Sabi niya ay, hindi ako pro any country. No? Ang last time kasi na nag-check ako, yung Pilipinas ay isa ring country.
Mhm.
No? Pero ang tawag ko dyan, hindi lang slip. Ang tawag ko dyan, yan talaga yung kanyang karakter. Yan talaga yung kanyang katauhan. Hindi siya loyal sa ating country.
Mhm.
Mas loyal siya doon sa tumutulong sa kanya na, sin- na sinasakop yung ating bansa.
Yung nagbabayad.
No?
Mm.
Kaya medyo revealing yung kanyang <laughs> statement na yon. Baka yung iba ang tingin, ay, statement lang naman yon. Reflective yon ng kanyang katauhan. At reflective yon doon sa kanyang gagawin pag sila ay nakabalik sa kapangyarihan.
Mhm. Yeah.
I do not serve any country. No? Yung kanyang political life ay masasum sum up mo doon. Dahil talaga namang hindi siya naglilingkod sa ating country.
Yun.
<laughs>
At saka hindi lang yun. Talagang alam mo, kahit na ako nung narinig ko nga yun, nagulat ako because mm. ako sinasabi ko palagi sa mga ginagawa natin dito, ginagawa ko to para sa Pilipinas.
Hmm.
Kaya tayo nagsasalita, bumabati ko sa ating mga politiko para sa Pilipinas. Kaya nagulat ako na hindi niya naisip yun. Tulad ng sabi mo nga, tingin ko kasi, hindi talaga yun ang nasa isip niya. At hindi nga, yan ang tawag mong Freudian slip.
<laughs> Oh, correct.
Kaya, kaya sa mga sumusuporta sa mga Duterte, pag-isip-isipan niyo yung, yung ganong klaseng salita kasi nakikita mo na wala siyang loyalty sa kahit na anong bansa, kahit sarili niyang bansa.
<laughs> Oh.
At ang loyalty lang niya para sa akin, tingin ko ha, pera. Yun ang loyalty niya.
Tama. Kaya paggising ng mga mamamayan sa umaga, habang sila ay nag-aagahan, titigan nilang maigi yung mata ng kanilang mga anak, ng kanilang mga apo.
Mm.
Ano ba yung karapat-dapat dito sa aking mga anak at sa aking mga apo? No, ano ba yung karapat-dapat na kinabukasan, na lipunan para sa kanila? Itong ganitong klaseng leader na gustong magpapatay, yung ganitong klaseng leader na uh, ang laging sinasabi ay puro pagmumura, ganitong klaseng leader, no, na ang loyalty ay sa ibang dayuhang bansa, et cetera, et cetera.
Mm-hmm. Mm.
So isipin naman nila sa umaga, bago matulog yung kanilang mga anak, kanilang mga apo, ano yung titingnan nila na pinakamabuting lipunan, pinakamagaling na leader, pinakamarangal na kinabukasan para sa kanilang mga anak at mga apo. Huwag na sa kanilang sarili.